Ano, napaupo ako kasi nung eh.
Sige, higa kayong patagilid. Unahin na. Balakang lang, no?
Balakang at saka itong kamay ko yung
Ay, tira niya. Roy, pa yung tissue.
Kanino kami magpapayat?
Pag
Sa
Sa labas.
ginanon niya ko, masakit?
labas, ah. Hindi.
O, hindi pala masakit eh.
parang ano,
Oo nga, baka kwan lang to eh, na napasma.
No.
no?
Ah.
Pagbilang lang po yan, pagbilang.
Ha?
Baka magbilang ng pera nito nung Pasko.
Ah, ganon? O <laughs> Namanhid sa kabibilang ano.
1, 2, 3. Naman hit. Naman sa kabilang. Tagbabay 5 binilang, 2 milyon. <laughs> 2 milyon, tagbabay 5.
Ipon.
Hmm. Maganda yung pakiramdam yung dalawa. Maganda naman.
Basta pagka yun nga, may lakad kayo, punta kayo mall o punta kayo.
Mm.
Ah, magpaw na lang.
Ano yun nyo ng pauyang ano nyo? Mga joint-joint nyo. Tayo kayo, mami.
Yun.
Okay, higang patagilid.
Ang lakas din niya, no?
Lakas niya magbuhat. Kahit
Sanayan lang.
aray ko, yung arthritis ko, <laughs> sakit.
Ay, meron pala dyan. Sorry, sorry. Mamaya, ano natin. Pagtihaya nyo. Hindi. Ganun lang.
Ay, paano?
Yan, yan. Yan, okay, relax lang. Okay, kabila side. Arthritis. Ang aray-arthritis.
Oo, masakit ang arthritis eh. Wala talaga eh.
Sa edad natin, huwag na tayo mag-expect na hindi tayo makakaranas yan. Pag umidad ka na ng dual citizen ka na,
Oo.
Oo.
Mm.
mag-expect ka na na kusugad no. Sigurado may mga joint pain na tayo. Joint pain na tayo kasi pag umiidad na yung age natin, yung mga panloob natin umiidad din.
Oo nga. Oo nga.
Mga pyesa-pyesa natin.
Saka lumalabas yung sakit.
Yan, relax lang.
Si Wilbert sana, ano?
Okay, dapa.
Dapa po kayo. Sakto niyo po yung mga tulugan. Sa inyo po ba may toto?
Ay, hindi.
Ay, hindi po.
Hindi.
Pag naghahanap na lang.
Tabi mo, baka may maghanap.
Baka nandiyan yung paa ko.
Mamaya.
Mamaya. Palit na lang kay Bugtok.
Madulas yung ano nyo.
Basta nandito sa akin.
Okay. Amin kayo eh. Hindi naman nyo nakakahawa.
Hindi po.
Kaya huwag kayong na matatakot. Paalala ko lang ulit sa mga bagong nanonood. Sa mga nakakakita ng may mga psoriasis. Huwag niyo silang pandirian kasi hindi yan nakakahawa. Kahit yakapin mo yan sila, hindi nakakahawa. Hindi nakakahawa talaga. Kaya walang problema yan.
Na-stress lang ako nung nagkasakit yung alaga ko eh, kaya na lumabas. Dati wala yan eh.
Nagka-J ko ah.
Ha?
J-Box. Ito oh, candy.
Mm. J box da.
Taas niyo po yung balakang niyo, mami.
Ay, tataas?
Opo. Hang niyo po. Okay po.
Mm.
Kamay.
Yan sa dibdib yung kamay na eh. Okay, relax lang. Inhale. Exhale.
Ay, thanks God.
Mawala yung sakit ng balakang nyo na yan. Diyan lang kayo.
Yeah, ramig ito, mami.
Thanks God.
Thank you, Lord. Diyan lang muna kay mami. Huwag mo na kayo tatayo. Anin ko pa yung tuhod nyo.
Ay, ayaw na baka masakit yan. <laughs> Masakit talaga yung arthritis ko. Arthritis ako.
Tissue, tissue muna.
Namumuti lang yung ano ko, yung binti ko sa psoriasis.
Hayaan nyo yan. Ano naman na kayo, hindi naman na kayo teens eh.
Oo, talaga.
Tapos na yung ano.
Pero nung bata-bata ako, grabe yan. Ngayon tumatanda ako, nawawala konti.
Nagsawa na sila, no?
Nagsawa na. Ang laki na nagastos ko eh. Wala palang kagalingan yan psoriasis.
Wala. Hanggat nakakakain kayo ng bawal sa inyo.
Oo.
Naggumaling na siya. Kumain kayo ng bawal.
Mm.
Hindi nyo naman kasi alam kung anong bawal eh.
Oo. Oo.
Bigla na lang yan mangangati ulit.
Nakakain siguro ako kaya stress. Nung nagkasakit yung alaga kong apo. Parang nag-isip ako. Stress ako. Ayun, lumabas. Buti nga ganyan na lang, Winnie, puti-puti na lang. Hindi na, nagda-dry na siya.
Dry na siya, eh, man.
Ano na siya, pagaling na yan.
Dapat the lotion mo ako.
Eh, nag-lotion ako kanina. Pero talagang namumuti. Sumurot kang tupay, kaya manong mo. Ni Amado.
Ah, no, the next, after this yes session, dun,
Oo. Oo. Oo.
Siyempre, yung resistensya natin.
Immune system.
Tapos, pag umiidad din tayo, hindi na tayo pala stretching. Hindi na tayo nakakatakbo.
Mm.
oh, yun nga.
Hindi na tayo Dati nakakaakyat tayo ng puno. Ngayon, hindi na.
Mm.
Hindi na natin kaya. Marutong na rin yung buto natin.
Mm.
Matatakot na tayo madulas. O pag natumba tayo, hindi na gumagaling yung mga fracture natin.
Mm.
Pag umidad tayo.
Mm. Mm.
Isa pa yung mga joint, umiidad yan. Kaya pag binigla mo, sakit na tuhod ko.
Mm.
Bumibigay ka agad, nasisira sila. Pero kung kayo ay nag-gym, simula, kunyari mga 40 kayo, nagsimula kayo nag-gym, hindi kayo tumitigil.
Naggi-gym ako dati.
Kumbaga daily routine nyo, yung hindi naman todo.
Ayun. Oo. Mm.
Basta gym-gym lang na parang banjing-banjing.
Mm.
Makakasanayan yun. Kasi merong 70 years old na ano eh, bodybuilder eh.
Oo, meron nga. Nakikita ko sa YouTube.
Meron. Oo, meron. Babae pa.
Ang ano ng mga muscle niya, Winnie. Ang masilan yung ano, nung bata-bata ako, nag-gym ako, nag-exercise.
Iyon, tumunog.
Oh, tumunog, no?
Okay, upo kayo.
Ah, okay. Thanks God.
Dali, meron pa tayo sa balikat naman.
Ah, oh, ano, ano yung kan ko. Pagpupa na ya puraw. Pero pumurupuraw lang yan eh. Diba? Pumuputi na lang.
Flex.
Flex.
Tingnan mo yung ano dito mo kung may correct pa yan.
Oh, oo, ano to? Oh. Di na nga daw.
Pag wala namang masakit, wala yan.
Pag wala, hindi sumasakit na nakuan lang siguro.
Oh, tingnan niyo sa akin, oh.
Ah.
Tama yung sabi mo, napagod lang siguro sa kabibili ng pera
Mm.
Pero wala yan.
<laughs> nung araw.
Kabibilang ng pera lang yan.
Kasi nasa OF, ano pa siya eh, abroad eh. Kaya tama yung sabi mo. <laughs> Napagod lang.
Ako kabibilang ng barya.
<laughs> Barya.
Barya, tagba 25, 2 milyon. <laughs> Papalahin mo talaga yun.
Diyos ko.
Ay, apo. Oo.
Ay, salamat, Lord.
Okay.
Salamat, Lord.
Mag-iingat po kayo.
Salamat.
Salamat din.
Salamat, sir, ah.